<laughs>
Two, three, three. Oh, three pa lang. Anong itsura yan? <laughs>
Nitong mga nagdaang araw, mga boss, ma'am, sir, talaga namang kinakawawa tayo ni Trisha sa mga vlog namin. Ngayon, nakaisip ako ng paraan para makabawi tayo. Alam nyo ba kung ano itong hawak ko? Ayan. Oregano po ito. Doon sa mga hindi nakakaalam, ito po ay uri ng herbal medicine. Ah, hindi ko alam kung talagang makakabawi ako kasi dalawa kami yung magsasakripisyo dito. <laughs> Tikman natin kung anong lasa. Ayan o. Ang pangit ng lasa! <laughs> Ang pangit ng lasa nito. Parang siyang umaanghang na hindi mo maintindihan tapos nakakasuka. <laughs> Umaakyat sa ilong. <laughs> So ano, umpisahan na natin ang kalokohan to. Lumalabas yung luha ko. Grabe. <laughs> Let's go! So ano, umpisa na natin. Tawagin natin si Trisha. Trisha!
Yes po.
Bilis ah!
Ano yan?
<laughs> Alam mo ba kung ano to?
Oregano.
Oo nga, no, oregano.
Halamang herbal.
<laughs> Alam niya.
<laughs> Oh.
Nakatikim ka na ba kung ano lasa nito?
Hindi pa.
Ano kaya lasa na nito? Tikman natin. <laughs> Bakit? Di ba herbal medicine, alam mo, may lamig-lamig ka sa katawan. <laughs> Oh, so, ganito na lang para fair.
Sige, ano?
Ah, uh, pitas ka na isa. Oh, yan. May pitas ako isa.
Oh.
Ang liit naman niya.
<laughs>
<laughs> Siyempre ako kakain yan eh. Tapos ito, ito, ikaw kakain, dilugi ka.
Ah, sige, sige. Ano ba yan? Lugay, ito na lang.
<laughs> Oh, <laughs> ang laki naman yan.
Oh, game.
Okay. Ah, ngayon, papahulaan natin kung saan. Sino mauna? Ba't ang dami niyang sayo?
Okay.
<laughs> Isa lang.
Isa lang, isa lang, isa lang.
Okay, okay, okay. Ah, Jack and Poy. Sino mauna?
Oh, Jack M.
And po, oh, ulit, ulit, ulit.
Oy.
<laughs>
<laughs> Parang kinakabahan ka naman.
Eh, siyempre.
Eh, Jack, eh, Jack M. Poy.
<laughs> Ulit, oh. One, one, two, three.
Oh, game.
Oh.
Isang bagsak.
One, one, two, three.
Sa three. Oh, one, two, three.
One, two, three. Oh, talo ka. <laughs> Ikaw una hula. Ayan.
Ano ba yan?
Sino kaya unang makakatikim nito? <laughs> Okay. Huwag ka tumingin. <laughs>
Hindi naman eh.
Okay, oh. Oh, ganyan na lang para...
Oh. Toyo, no, no.
<laughs> Oh, bakit?
Dito.
Ay, sure na.
Ah, sure.
Oh, hindi na magbabago.
Hindi na, hindi na, hindi na.
<laughs> Hindi, wala.
Ah. <laughs> Ano man?
<laughs> Ano kaya? Ah, sige, ikaw naman. Oh. <laughs>
Mm.
Diyos ko Lord. <laughs> Dito.
Sure?
Sure na. Ah, wala.
Nera! Galing ah.
<laughs> Siyempre. Okay. <laughs> Yan na.
Tagal naman.
Bakit? <laughs> Okay.
Dito.
Sure na.
Sure.
<laughs> Ikaw walang titigay mo. Bakit?
Dila, pwedeng dila lang yung taon.
Hindi. Kailangan ngat-ngat ganun. Paano mo malalasahan yung dila lang? Pwede mo, pwede mo ganun lang. Kailangan ngangat-ngatin mo o tutupiin ko para o kakagatin mo.
Oo. Wag na, wag. Ang pait nito.
O ba't sabi mo kanina hindi mo alam ang lasa? <laughs> Okay. Oh, ready? Kailangan bibili ako ng sampu sa bibig. Oh, ready? One, two, three, go.
Hanggang ten, ngangat-ngatin.
Oh, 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 one, two, three, go. Hindi na, tumutuloy. <laughs> One. Okay, game.
Madaya ka.
Oh. Nganguyain mo, hindi mo nginguya. One. Hindi naman tinatamaan eh. <laughs> Ulit. Kailangan kagatin mo ganun. Madaya ka. O, game.
Pait.
Hindi. Pait, hindi mo pa nga nanguya eh. <laughs> Okay. Hindi.
Nalalasahan ko na nga eh.
Kagatin mo ganun kasi. Kagatin mo. Sige. <laughs> Pitik sa mata. <laughs> Okay.
Ano ba yan, oh?
Paano natin malalasahan? Di ba curious? O, di ba huhula din ako? O, kailangan pagkagat na gano'n, o.
Pwede naman kasi ikaw na lang.
Kagat! Hindi! Dalawa nga tayo. Para, paano naman malalaman ng mga masugid natin taga-subaybay kung anong lasa niyan? Oo.
Hmm.
O, di ba? Pakita mo sa kanila. Tapos ngangatin mo.
Ah.
Ganyan si Trisha. Go, Trisha! Go, Trisha! <laughs> Ano? Ano lasa? <laughs> Ayan siya. Ano? Ang pangit na lasa nun. Ano, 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 kaya mo pa? Tanggal ang lamig-lamig. Ano, game pa? Ang lasa? Napakain ng toyo. Ano, game pa, di ko makabawi.
Game.
Game, game, game. O, ikaw naman.
Kakasuka. Pait-pait. Oh, game.
O, game, o. Ikaw naman. Oo. Dito.
Nera! <laughs>
Bakit, bakit pati ako?
Oh. Mm.
Okay.
Tanggal ang lamig-lamig.
Ito.
Oh.
<laughs> Yan, yan, yan.
Oh.
Ito, oh. Ito, oh, game.
Go, go, go. Mm.
Ah, hindi mo natutupiin to?
Okay na. Pagyaan mo talaga since day one.
<laughs> Alam ko, basta naman ang lasa. Talaga na lamig-lamig mo niyan.
Oo.
Okay, grabe naman itong makalamukos, oh.
Masarap yan. <laughs>
Parang gustong pigain na. <laughs> Basta ito guys, oh, yan.
Game.
Oh.
Oo, oo, oo.
Sakripisyo na naman po.
Oo. <laughs>
<laughs>
One, two, three, three. Oh, three pa lang. Anong itsura yan? <laughs> Anong itsura yan? Yan, oh. Ayan po siya, guys. Mga boss, ma'am, sir. Oh.
Ang pangit ng lasa.
Yan, oh. Kala mo, ha? Yan. Tawag tuloy ng uwak.
Grabe.
Oh. Oh.
Tignan mo yung luha ko.
Oh.
Ang pangit talaga ng lasa.
Pangit talaga yan.
<laughs> Tigilan na natin to.
Kala mo, ha.
<laughs>
Ayoko na.